Greetings smartwatch fans! Ito, babalikan ulit natin ang Colmi P eighty-one Smartwatch. So, titingnan natin as you requested ang health monitoring function ng Colmi P eighty-one Smartwatch. Kung di nyo pa alam, meron itong health function. Ano nga ba yung mga health function dito? Meron itong heart rate, may sleep monitoring, meron ding blood pressure, blood oxygen, at meron ding stress monitoring. So, magfo-focus tayo sa heart rate, blood pressure, at sa blood oxygen monitoring. So, titingnan natin kung ano yung magiging results. Mabilis bang mag-detect? O baka nagbibigay lang to ng random na value sa ating heart rate as well as sa blood oxygen at blood pressure. So, titingnan natin, check natin. So, kung may mga comment kayo, may special request, drop lang ng comment sa baba. Kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy T V sa YouTube. So, okay. So, tingnan natin. Susubukan natin. Tingnan muna natin sa settings. Baka merong iba pang options sa heart rate. Okay, check natin. Pagkakalam ko sa support app, pwede kayo mag-set ng, uh, continuous heart rate monitoring or dynamic or yung ano manual lang sa heart rate. So, tingnan natin dito. So, wala dito. Nandun sa support app. Okay. Anyways, check pa rin natin. So, ito may heart rate dito. So, check muna natin. Tap natin. Tingnan natin kung magbibigay ito ng results kahit hindi natin suot. Okay. Wear watch properly and try again. So, kung nakikita nyo, nagde-detect siya kung hindi nyo suot ang smartwatch. So, hindi kayo makakapag-track ng heart rate kung hindi nyo suot. Tingnan ulit natin. Okay. So, ito. Yan. So, ito siguro kanina nang hinawakan natin yung, uh, sensor sa likod ng daliri natin. So, sa blood pressure, check lang muna natin lahat before tayo mag-continue sa pag-detect. Okay. one eighteen, stress monitoring. Okay. So, tingnan natin. Kung ganun pa rin yung magiging results, Sa heart rate natin, ano yung heart rate dito? seventy-five. So, titingnan natin. Pag yung results dito, seventy-five, malamang fake yung sensor nito. So, wait lang natin. Beats per minute. Oh, okay, seventy-five. So, parang fake lang yung results. Let's make it sure. Tingnan ulit natin. Oh, iba naman yung result, sixty-five. I think okay rin naman siguro. Okay, sixty-five, sixty-seven. Subukan nyo natin. Meron tayo ditong uh, Galaxy Fit three. So, tingnan natin ano yung magiging result. So, sa health, saan yung heart rate natin? Subukan lang natin kung mag seventy-eight, seventy-five, seventy-one. O, pareho dito. Oh. Kaunti lang yung diferensya. Okay, the same result. Okay. So, so far, hindi naman random yung sa heart rate monitoring ng ating Colmi P eighty-one smartwatch. Okay. Sa blood pressure. Okay, wala tayong device dito para sa blood pressure, so hindi natin ma-check kung okay ba to. But anyways, tingnan lang, tingnan lang natin kung ano yung magiging result. So, meron tayong systolic and diastolic results. Systolic blood pressure and diastolic blood pressure. Tingnan natin. So, meron tayong one eighteen over seventy-five. Try ulit natin. So, kanina, one eighteen over seventy-five. So, ito, tingnan natin anong magiging results. Medyo mabagal pagdating sa blood pressure compared sa heart rate monitoring. one twenty over seventy-five. Again, wala tayong sensor o wala tayong medical grade device para ma-check natin yung blood pressure. Okay. Sa blood oxygen monitoring or blood oximeter.
Tingnan natin yung results. May maximum tayo dito at merong minimum. Usually ninety-seven, ninety-eight percent or ninety-nine yung output nito. Pag hindi tayo pagod, so ngayon medyo okay na tayo, relax. Yun, ninety-seven percent, ninety-eight. Okay. Then, stress. Tingnan natin ano yung magiging result. May maximum at minimum din yung sa stress monitoring natin. Hindi ko napansin kanina kung merong graph sa baba pagdating sa heart rate monitoring. Tingnan natin mamaya, check natin. So, stress monitoring, medyo mabagal din compared sa heart rate. Mas okay pa nga yata yung blood pressure, medyo mabilis-bilis. Napakabagal ng stress monitoring. Yun, forty-two. Normal lang. Nasa normal state tayo. So, may graph dito. Okay, normal, normal, relax. So, normal lang tayo. Malapit sa relax yung data. O yung results. Heart rate. So, meron tayong graph dito. And yung heart rate natin is sa, ito yung light. Ito sa atin. Okay. So, parang rest, resting heart rate yung meron tayo dito. Okay, nakita nyo, meron dito marking. So, sixty-eight, sixty-seven beats per minute. sixty-eight. Okay. So, that's it sa health monitoring ng ating Colmi P eighty-one smartwatch. So far, okay naman yung heart rate at blood oxygen monitoring. Hindi ko lang sure pagdating sa blood pressure monitoring. At so far, okay naman yung sa pag-detect ng uh, health nyo. Medyo mabagal sa blood pressure at sa stress, pero okay yung sa blood oxygen at heart rate monitoring. Okay, so kung may mga katanungan kayo or meron kayong special request, uh, gusto nyong i-review isang smartwatch o may uh, gusto pa kayong malaman about sa Colmi P eighty-one, drop lang ng comment sa baba, subscribe, like, at share natin ang ating nag-iisang Smartwatch Pinoy T V sa YouTube. Bye!